Ayun. Hello, nabanggit nga kanina, <laughs> nabanggit kanina na parang as actors, parang alam niyo yung flow ng kwento, no?
Hello? <laughs>
Pero as audience, ano yung masasabi niyo sa kapag pinapanood niyo yung mga sarili niyo?
Ako po, ayoko po talagang pinapanood yung sarili ko unless kailangan. Dahil puro mga mistakes nakikita ko or parang puro mga pwedeng gawin to improve. So, siguro pag take preview, pinapanood mo na, tapos pinapatanong ko na lang, may mga tinatanong lang ako. Pero pag ginood take naman, parang triple confirm ko sa direk. Direk, okay na ba yun? Sure ka, direk? Gusto mo ganito yung atake natin or ganun. So, ayun, minimake sure ko na maayos-ayos na siya <laughs> habang tinetake para, ayun. Pero pag pinapanood ko talaga yung sarili ko, parang puro pagkakamali nakikita ko. So, <laughs> as much as possible, ina-avoid ko na lang gawin.
Kim?
Ayaw niya kaya ang pinapanood sarili niya. Lalo na yung pag mga papogi shot. Sabi ko, uy, panoorin mo, pogi mo doon.
Ah.
<laughs> Ayoko.
Hmm.
<laughs> Tapos, yun.
Yeah.
Ako, favorite ko pinapanood ko yung sarili ko.
<laughs>
<laughs> Baliktad kami. So, gusto ko pinapanood kasi parang syempre makikita ko yung mali ko, tsaka yung hindi ko dapat gawin at dapat gawin.
Pero may mga scenes ba na parang nagulat kayo na maganda yung parang hindi niyo inakala yung outcome?
Syempre, hindi na namin pinapanood yung kissing scene. <laughs> Hindi na ako pinapanood. Parang hindi na kaya.
Kahit nakatag kayo?
Ay, hindi. Minsan pag natatag nakikita, wala ka ng choice talaga.
Nakikita na, wala ka na talaga.
Pero kapag ano.
Titignan mo na. Pero dun sa preview, habang pinipreview nila, hindi
<laughs> Hindi naman.
Ah.
na namin pinapanood.
Hmm.
Ikaw na lang direct kung may mali o wala. Pwede naman.
<laughs>
From Linlang pa lang, no, alam niyo na na parang yung mga tao sobrang invested sa inyong dalawa, na even your personal lives, parang pinipilit, tinutukso kayo. Hindi ba yan nakakainis pag ikaw yung nasa posisyon na nakakapikon or nakakailang? Ano yung nararamdaman pag gano'n? Pinipilit talaga, ano.
Mm.
Grabe na.
<laughs> Di ba? Parang,
Or nagpapapilit ba?
Parang sa akin, parang nasanay na rin ako eh.
ano sa
Parang minsan kailangan mo na lang tanggapin na ganun lang talaga mga Pilipino sa industriya or when it comes online.
yung show.
Ayoko lang ng mga below the belt or ano, or ayoko lang ng mga fake news. Yung mga ganun.
Hmm.
Pero anything else, parang bahala kayo sa buhay niyo. Kung dyan kayo nag-e-enjoy,
Pero give,
<laughs>
hindi ko sisirain yung trip niyo.
ikaw, okay.
Ako naman kami as, syempre, as public figure, parang hindi naman na maiiwasan yung ganun. Lalo na ito yung napapanood nila. So, as long as it makes them happy, as long as hindi nakakasama sa kanila, hindi sila mag-aaway-away, hindi sila nagkakasakitan, ano lang, Push at your own risk.
Pero, yun nga, since push at your own risk, ano sa tingin mo yung partner na bagay kay, characteristics ng partner na bagay kay Paulo, knowing him now, saka ikaw naman din kay Kim, yung parang, not knowing kung ano talaga yung mga private, ano niya, di ba, affairs, pero ano yung tingin yung bagay sa isa't isa based sa personality na pagkakilala mo kay Paulo, anong klaseng partner yung bagay sa kanya?
<laughs>
Oo.
Anong characteristics?
Ako magsasabi, siguro siya magsasabi
Sige.
Hindi, parang yung napansin mo lang, ay siguro kailangan ito,
sa sarili niya.
Chinita.
<laughs> hindi naman parang mapasensya or
Oh, yung magko-compliment.
Kailangan niya yung mga nakaitim ngayon.
oo.
Yung parang
<clears throat>
<laughs>
Hindi ko alam.
<laughs>
Depende sa kanya. Parang isip niya naman yun, tsaka utak niya yun. So parang,
Parang ako rin eh. Kung ano lang, kung sinong trip mo, okay na yan.
Ah, talaga? Hindi mo maisip ano?
oo, parang hindi mo rin naman kasi masabi pag nandun na, ganyan.
Pero sa dami ninyo naging ka-love team, ano yung meron sa isa't isa na espesyal na wala doon sa mga dati niyong nakapareha?
Okay, thank you.
Ako, ano talaga, hands down ako sa work ethics ni Paulo.
Oh.
Parang no questions asked. Parang very aware siya sa mga tao sa paligid and then sa mga co-actors niya and sa role na ginagawa niya. Parang 100% talaga siyang magbigay.
Bongga.
Parang ganun din. Si Kim din. Parang maganda yung work ethics niya. Ang bilis niyang kumilos, ang bilis niyang magbihis,
Kamag-anak ko si The Flash.
<laughs> ang bilis niyang mag-ready for the next scene. And parang yun, lalo na ngayon, mas umiiksi yung working hours namin.
Ano?
So, importante talaga na very punctual and very on point lahat ng ginagawa sa set.
Hmm.
Parang na-notice, so I may be wrong, but I noticed na parang feeling ko like, parang in-interview ko, para sa mga experience ko interviewing Pao, parang mas nag-loosen up ka ngayon.
Yes.
Parang mas chill, parang hindi kami takot magtanong sa'yo.
Yeah. Ay, dati ba gano'n?
<laughs> Parang ganyan. Yeah.
<chuckles> May gano'n bang ano dati?
<laughs> Oo, ba, ano ba, may kinalaman ba si Kim, yung energy niya?
Nangangagat pala siya.
Si Kim kasi parang kahit ano, pwede namin itanong eh.
Positive.
Ganyan. Pero sa'yo parang nagdadalawang isip pa kami, baka may ganun ba? May na-i-contribute ba yung isa't isa in terms of personal growth or yung personality growth somehow?
Ako, hindi naman. Parang, after the pandemic happened and after that, parang may mga sinubukan akong, or patuloy na sinusubukan na ayusin sa sarili ko, sa personality ko, at sa pakikitungo ko sa mga tao. And realizing that we're all in the same industry and works hand in hand. So, siguro, yun lang. Naintindihan ko yung trabaho niyo, at naintindihan ko yung ginagawa niyo at parang, yun lang. Parang may limitations pa rin. Pero, ano lang.
Mas nilawakan ko lang yung pang-unawa ko.
Ulitin ko na yung tanong kasi natanong na to sa It's Showtime. Kung bilang boss, anong posisyon ang ibibigay mo kay Kim? Eh, ganun din Kim, anong posisyon ang ibibigay mo kay Paulo?
Wag na, baka mabago pa eh. Charot. <laughs>
<laughs>
Wag ka magtanong ulit, baka mag-iba ng sagot.
Pero ano ba yung nasagot mo before nga ulit?
<laughs> Wala kang sagot, siya lang tinanong mo.
Pero pinifeed kasi sa akin yun eh. Sabi ko, basta yung sagot ko, kunwari, sabi sa show na, parang presidente ng buhay ko.
<laughs>
So, dapat merong buhay ko sa dulo.
So, ganun pa rin yung sagot.
So, siguro yung, ano na lang, para sakto sa promo namin, secretary ng buhay ko.
Pero saan kayo mas nahirapan magpaalam? Sa characters ninyo sa Linlang o dito sa Secretary Kim?
Pareho eh. Pareho. Pero alam ko lang nung Linlang pagod na pagod ako <laughs> araw-araw.
<laughs> Oo nga.
Oo, kasi from taba, payat,
Galing ng tanong.
Oo, tapos boxing.
ano, boxing siya. Pagod siya, pinakapagod.
Dito naman sa Sec Kim, parang kine-question ko sarili ko lagi <laughs> dahil parang lahat ng na, hindi ko maalala kung nahanap ko yung salita, lahat ng imperfections ko napapansin ko na dahil sa pagkaka-explain rin kasi sa script, eh, parang perfect, parang ganyan, ganyan, ganyan.
<laughs>
Tapos titingin ko sa salamin, parang hindi naman. <laughs> So, ayan na.
What about you, Kim?
Alin nga yun?
Saan ka mas nahirapan magpaalam?
Something ng
Nahirapan mag-let go?
Kay Juliana o dito kay Kim? Ah.
Parehas lang. Actually, magkaibang experience kasi siya eh. Tsaka both projects are very precious naman. Eh, lahat naman talaga ng project kasi hindi mo alam kailan ulit yung next, na ganito, ganyan.
Mhm.
So, kailan ka ulit mabibigyan ng project. So, parang every time you say goodbye, it's always hard.
Oh.
And yung last ko lang question, ano, for the fans, nakikita ko lang nagtatalo sila dun sa pink tumbler.
Escape.
Kanino raw ba ang pink tumbler?
Oh my God.
Kasi sabi nila kay Kim, pero parang nakikita ang ginagamit. Parang pinapatanong. Kanino daw ang pink tumbler? O
ayun
Siyempre, oo.
pareho ba kayo ng tumbler?
hindi kasi <laughs> si Kim lagi may tsaa na baon.
Dalang water.
So, minsan hinihingi ko sa assistant niya, may tsaa ba si Kim? Napainom. So, iniinom ko.
So shared, ano lang.
Thank you. Invite na lang
Thank you.
Thank you.
to watch Secretary Kim on TV.
Salamat. Yes, oo. Sana po sa lahat ng mga followers ninyo na nanonood, iniimbitahan po namin kayo manood ng What's Wrong with Secretary Kim? Free.
Sa Free TV na po yan. Sa TV5, nasa A2Z, nasa Kapamilya Channel, and I'm sure meron pang ibang platforms na kasama. Sana subaybayan ninyo at panoorin ninyo. Mas mahaba po yung episodes natin ngayon. So hindi, for sure, mabibitin Mabibitin pa rin kayo, pero hindi singbitin ng makukuha nyo sa
Pero syempre, wag pa rin nila kalimutan manood sa Viu kung gusto
bawat araw.
Advanced episodes.
nila ng mas advanced episode. Dahil yung mga...
Gusto niyo yung una, kung marites kayo at gusto niyo malaman kaagad yung mga nangyayari.
I-spoil ang mga kaopisina ninyo.
Yes.
<laughs> Oh, kailan namin mapapanood sa TV?
Tama.
May 25 and 26. Every weekends po yan. 7 p.m. Yeah, basta 7 p.m. nasa TV na kayo.
<laughs> Yan, alam na nila yon.
Oo.
Thank you.
7.
7 onwards.
<laughs>
Salamat, salamat.
<laughs> Thank you po. Salamat.
Aray.